Gusto mo bang maging scholar o propeta? Maraming tao ay nagsasabi na propeta daw sila at tinatawag nilang sarili nila na propeta, pero hindi naman sila nagpapahayag ng sarili nilang mensahe. Ang ginagawa lang nila ay kumukuha sila ng mga turo sa ibang mga propeta daw sa unang panahon na nagpahayag, tapos gumagawa sila ng mensahe mula doon. Tapos palagi silang nagko-quote lang sa kung ano yung sinabi na sa dating panahon. Kung ganun ang gagawin natin ay tayo ay mga scholar. Kung gusto natin maging propeta ay dapat direkta tayong kukuha nga ng mga karanasan sa spiritual sa pamamagitan nga ng direct revelation. At yan nga yung tinuturo ko dito kung paano gawin sa pamamagitan nga ng paghasa sa ating mga third eye, sa pamamagitan ng free third eye meditation na tinuturo ko at sa mga dream exercises. Sana mapanood at mabasa nyo yung mga gabay ko tungkol dyan para matuklasan nyo yung mga sinasabi ko. At dulot nga ng ganyan na makakakuha tayo ng direktang spiritual na karanasan ay yun yung magiging propesiya kasi tayo yung magsasabi sa kung ano yung mga nakikita natin sa kabilang mundo sa spiritual. Hindi na tayo aasa lang sa kung ano yung mga naging karanasan ng ibang tao sa nakaraan. Yun nga yung mga prophets sa iba-ibang libro, sa Bible, sa Quran, or sa kahit anumang kinikilala natin na mga sagradong libro. Okay lang din na mabasa yung mga yan, pero mas importante sana para makita talaga natin para sa sarili natin ay ang direkta ngang karanasan sa spiritual. Yan yung para hindi nga tayo mag-away sa kung ano yung tama at mali kasi isa na lang yung karanasan natin. Kung gusto mo maging scholar, magbasa ka sa iba-ibang mga libro. Kung gusto mo maging propeta, dumanas ka ng direktang spiritual na karanasan na hindi mo na nga kailangan magbasa ng libro kasi ikaw na nga yung makakagawa ng libro dahil sa maraming kayamanan mo sa mga karanasang spiritual na direkta ka nang nakikipag-usap sa Diyos, sa mga anghel, sa mga santos, sa mga engkanto, sa mga kaluluwa, sa lahat ng kailangan mong kausapin para nga mabuo kung ano ang larawan ng katotohanan. At yan nga yung ginagawa ko dito, mga kapatid. Nakikipag-usap talaga ako sa mga spirito direkta sa Diyos, sa mga anghel, sa mga santo, sa mga puting engkanto, sa mga kaluluwa, at sa lahat ng iba pang mga nilalang na hindi ko pa nababanggit dito. At tinuturo ko ngayon sa inyo sa pamamagitan ng free third eye meditation na every other Saturday yung session ko niyon, ten A M dito sa mga social media platforms ko. Tapos nagtuturo ako ng free third eye meditation na course. Ang link ay nasa post description. Sana magawa nyo yon para nga malaman nyo yung mga sinasabi ko kasi yan yung susi para kayo na nga mismo at hindi na kayo sasalig lang sa kung ano yung kwento ng iba ang makatuklas sa spiritual na katotohanan, tapos kayo na ang magiging propeta. Kayo na yung magiging inspired sa mga iba-ibang bagay. Pero syempre, may malaking sakripisyo na kailangan tong hingin sa inyo kasi nakadepende ang pagbigay sa iyo ng katotohanan sa kung gaano ka kabanal. So habang mas lumilinis yung enerhiya mo, which is yung purpose nga ng landas ng kabanalan is mabuo yung enerhiya natin para mas marami yung enerhiya natin para matuklasan ng direkta ang mga spiritual na katotohanan. Kaya nga maraming bulag or hindi maalam sa mga spiritual na katotohanan sa ngayong panahon dahil nga ay mahina ang enerhiya, lalo na dahil sa mga maraming bisyo na nagkalat, tapos maraming distraction, hindi na napag-iisipan kung ano ang kabanalan at kung ano ang mga spiritual na katotohanan. Kaya nga hindi natutuklasan, tapos yung mga panaginip ng mga tao ay naisasantabi lang at ano nga ba yung mga panaginip, hindi ko maalala.
Yun yung mga nagiging karanasan ng mga tao sa ngayong panahon, pero yung mga panaginip sana natin, yung mga alaala natin sa spiritual sa kabilang mundo. Tapos kung kaya na natin makontrol yung spirito natin, ay kaya natin maglakbay sa iba-ibang mga mundo para matuklasan at makipag-usap talaga tayo sa iba-ibang mga nilalang at sa Diyos mismo para malaman natin kung ano ang spiritual na katotohanan ng direkta. Kung magagawa na natin yan, ay hindi na tayo kailangan mag-asa sa mga libro at tayo na mismo ang makakasulat sa mga libro na yan. Nagsulat ako ng mga libro, yung kaliwanagan ng katotohanan ngayon, yung mga basic o yung mga universal na konsepto na kailangan nating magawa para tayo ay maging maayos dun sa buhay natin habang nandito pa tayo sa mundo ng tao bago tayo mamatay. Pero hindi ko binahagi ang lahat ng mga katotohanan dyan na sana ang mga tao mismo na nanonood dito at gagawa dun sa mga sinasabi ko ang makatuklas. Direktang pagtuklas sa mga katotohanan ang gusto ko nga na mangyari para sa mga tao dito. Hindi ko isu-spoon feed or ibibigay sa inyo ang lahat. Dapat kayo ang magsikap para doon sa mga pagtuklas sa katotohanan at binibigay ko nga sa inyo yung metodolohiya or yung pamamaraan para matuklasan nyo ito para sa sarili ninyo. Tapos yung Landas ng Kabanalan nga, yung isa ko pang libro, na para nga ay mabuo yung enerhiya ninyo para makatuklas kayo ng spiritual na katotohanan para sa sarili ninyo. Mas action-oriented, kumbaga yung action ang binibigay ko sa inyo sa kung paano gawin yung pagtuklas na yon, kaysa sabihin ko sa inyo ang lahat ng mga bagay na kailangan nyong malaman. Halimbawa, ang pinaka-importante na malaman ninyo, sino kayo sa kabilang mundo, bakit kayo binagsak dito sa mundo ng tao, ano nagawa nyong kasalanan na pinagbabayaran nyo ngayon, at ano yung kailangan nyong gawin nga para makauwi kayo doon sa mga pinanggalingan ninyo. At yan na nga yung mga tinatawag kong official na misyon na magpapromise na talaga kayo sa Panginoon na magpapakabanal na kayo sa habang buhay para makauwi kayo doon sa mga pinanggalingan nyong kaharian. So lahat ng ito, pwedeng sabihin nyo, magduda ka muna na hindi talaga totoo yung sinasabi mo, Eric. Sige, subukan mo muna yung mga sinasabi ko sa meditation bago ka maghusga na talagang hindi totoo yung sinasabi ko. Alamin mo sa direkta mong karanasan, totoo ba o hindi yung mga sinasabi ko sa iyo sa meditation? Subukan nyo kung lalabas nga talaga yung perlas ng kapangyarihan doon sa sinasabi kong free third eye meditation. Katulad lang din sa nagagawa ng ibang mga sakop ko. Hindi ako nagtuturo sa mga tao dito para maging scholar. Napakarami ng lugar sa buong mundo, sa buong social media, sa buong internet na nagtuturo ng paano ka magbasa ng mga libro at ano yung mga magandang basahin na libro para maging maalam ka bilang isang religious scholar. At kahit yung mga iba nga na sinasabi nila na direct revelation yun pero nagbabasa pa rin, hindi yan yung tinuturo ko, mga kapatid. Ang tinuturo ko is yung direktang spiritual na karanasan sa pamamagitan nga ng pagiging banal mo tao para mas malakas yung enerhiya mo, tapos yung magsikap ka palagi doon sa mga panaginip mo at sa pag-meditate mo para direkta talaga yung revelations mo. Katulad lang din doon sa mga tinitingala natin ng mga propeta sa una pang panahon na nagsulat nga sa mga libro na binabasa ng milyon-milyong tao ngayon sa mundo. So next level na ang pinag-uusapan natin dito. Kung gusto mo talaga ng direktang spiritual na karanasan, nandito ka sa tamang lugar. Kung gusto mo lang maging scholar, hindi ito ang para sa'yo. Kasi hindi ka pa nakalampas doon sa mga letra, sa mga salita ng ibang tao. Hindi ka pa nagsawa dyan. Kung sawa ka na sa mga puro salita na lang at gusto mo yung direktang karanasan, nandito ka sa tamang lugar. Kasi yan yung Focus natin dito, ayusin natin yung sarili nating buhay, tapos alamin natin ng direkta ang spiritual na katotohanan na common para sa lahat. Wala nang tungkol sa iba-ibang religions dito, ito yung direktang pagtuklas na sa katotohanan na isa para sa ating lahat. Para isa na lang ang pananaw ng mga tao. Hindi lahat ng tao ay maaarok yung sinasabi ko. Konti lang ang makakaunawa doon sa mga sinasabi ko. At kung ikaw ay isa doon sa mga nakakaunawa na yan, ay sana maklik mo ang link sa post description para nga doon sa free third eye meditation na tinuturo ko para matuklasan mo ng direkta ang spiritual na katotohanan. At sana huwag kang matakot. Kung matakot ka man, ay gawin mo pa rin, harapin mo kung ano yung fear mo, kasi marami naman tayo natatakot dahil nga hindi natin alam kung ano yung makikita natin. Pero kapag malampasan mo yan, ay magiging masaya ka kasi natuklasan mo na na ito pala yung katotohanan na hindi ko nakikita dun sa pagbabasa sa iba-ibang mga libro dahil kulang ako sa karanasan. Kahit gaano karaming libro ang nabasa mo ay walang kwenta yan kung wala kang karanasan. Katulad ko, napakarami ko ng libro na binasa sa una pang panahon sa iba-ibang mga religious or spiritual na mga aspeto. Lahat ng mga sagradong libro ay binasa ko, kahit yung mga kulto nga na hindi kilala. Tapos ang masasabi ko ay wala dyan ang kasagutan. Ang kasagutan ay nasa direkta nating karanasan kasi yun yung masasaligan natin bilang totoo. Kung handa ka na para sa direktang karanasan, para ikaw na mismo ang maging propeta, kung hindi man maging propeta sa napakaraming mga tao, una ay maging propeta ka sa sarili mo para malaman mo kung ano ang kalinawan or kaliwanagan para sa sarili mong buhay at hindi ka naaasa sa iba. Nandito ka sa tamang lugar at i-click mo na ang link sa post description para sa free Third Eye Meditation course at sumali ka sa meditation ko every Saturday mga ten A M sa mga social media platforms ko. Ang tanong ko sa inyo ngayon, gusto nyo ba maging scholar o maging propeta? Maraming salamat po mga kapatid at God bless.